What's up, mga soy? Kumusta? Napanood nyo na ba yung trending video o viral video sa social media noong nakaraang linggo tungkol dun sa isang waiter at saka sa isang customer sa restaurant dito sa Cebu na pinaparusahan umano ng isang customer ang waiter dahil nga hindi tinawag na ma'am yung isang customer? Pinapatayo daw umano itong waiter ng 2 oras sa harap mismo ng customer sa isang restaurant. So ngayon, mga soy, pag-usapan natin yun, mga soy, magbigay lang tayo ng kunting reaction tungkol doon. Hindi natin alam kung ano yung buong istorya, mga soy, hindi natin kilala yung customer, hindi natin kilala yung waiter, kumbaga in short, hindi natin pwede na husgahan ng diretso. Magbigay lang tayo ng reaction dahil nga hindi natin kilala ng buong pagkatao sa isang customer. Nagalit daw umano yung customer na hindi siya tinawag na ma'am, dahil hindi niya dapat ikagalit yun dahil nga kahit papaano, mga soy, nandun pa rin yung respeto sa isang waiter doon sa customer dahil nga tinawag pa rin siya na kumbaga sa common na pagtawag sa isang tao na kahit na hindi mo kilala, tatawagin ka ng ganun. Kumbaga, kung ano yung nakikita niya, bisa nakikita niya sa isang tao na bilang respeto, di ba? So ngayon, mga isoy, hindi niya po pwede na ipilit yun na porket naka-heels siya o kaya naka make up siya. So, Sir Jod, hindi ka dapat magalit doon sa pagtawag sa'yo ng waiter sa'yo ng sir. Dahil nga isa doon, ito direct to the point tayo, wala ka naman, kumbaga, wala ka naman matres, hindi ka niririgla. Kumbaga, alam mo sa buong pagkatao mo na lalaki ka. Meron kang dalawang itlog at saka isang talong. Diba? Hindi ka dapat magalit dun. Hindi namin alam kung ano yung pinagdaanan mo dahil nga kung bakit ka nagagalit dun. Hindi porket na nagbihis babae ka, tatawagin ka na ma'am. Pagkat alam mo sa buong pagkatao mo na lalaki ka, di ba?